Hi guys! Guys, talakayin naman natin ngayon ang tungkol naman sa pakikipag-engage sa ating kapwa content creator. Halimbawa guys, pag mayroong dumaan sa ating wall, hindi naman tayo yung palagi na lang naghahangad na yung video natin ay lagi nilang panoorin at i-engage. Yung pag dumaan naman sila sa ating walls, panoorin naman natin at saka makipag-engage naman tayo. Kasi malaking tulong yun sa ating kapwa creator guys. Pag nag-engage tayo sa ano nila video, di magkaka-point sila doon sa engagement nila, tataas yung ano nila. Tapos pag nag-reply naman sila sa atin, ano guys, pabor naman yun sa atin. Ah, di ba guys? Huwag natin isipin na engage tayo sa kanya, di naman nagre-reply yan. Huwag na natin isipin yan guys, kasi hindi naman pare-pareho lahat ng tao, di ba guys? Oh. Meron namang ibang ano guys, content creator na walang palalampasin. Pag may mag-comment sa kanyang video, ay nagre-reply siya guys. Tulad ko, wala akong palalampasin guys. Lahat ng ano nagko-comment sa akin, nagre-respect agad ako. O, di ba guys? Kahit na hindi naman maganda yung ano nila, yung ba mga basher, okay lang yan guys. Nilalove ko pa rin yung mga basher. <laughs> O, di ba guys? Ganun lang yun. Huwag na nating isipin yung mga basher na yan. O, di ba guys? Hindi yung puro na lang tayo naghahangad na panoorin yung video nila, out video natin. Manood din naman tayo ng mga video ng ating kapwa creator. O, di ba guys? Magtutulungan. Tama naman yun, magtutulungan, di ba guys? Naririnig natin yan sa iba, di ba guys? Magtutulungan. Pero, focus pa rin tayo sa paggawa ng mga quality video guys. O, yan lang guys ang isi-share ko. Ito na naman si Marites guys. Follow and share guys for more updates.